Kapag tumataya halos kakasahod lang niya, itinataya niya yung buong sahod niya. Ganon katindi ang pagkalulong niya sa sugal mga idol. At ang nangyayari, yung pang-allowance niya, inuutang na lang niya.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw mga idol. Kaya ko ginawa ang video ito dahil gusto kong maging warning sana ito sa ating lahat. Lalong-lalo na sa mga kasamahan kong O F W na nagpapakahirap magtrabaho dito sa ibang bansa. Tinitiis ang gutom, tinitiis na kumain ng hindi masasarap, tinitiis, nagtitiis sa mga dilata para lang makaipon at may maipadala sa pamilya. Pero nung nakaraang buwan kasi mga idol, may isang kasamahan kami dito sa Taiwan na umuwi na halos walang-wala. Lahat ng pinaghirapan niya ng ilang taon ng pagtatrabaho niya dito sa Taiwan, naglaho na parang bula. Alam niyo ba kung gaano siya katagal dito sa Taiwan? fourteen years. fourteen years ang ginugol niya dito sa Taiwan. fourteen years ang inubos niya sa buhay niya para lang makapagtrabaho dito sa ibang bansa. At lahat ng perang naipon niya, lahat ng perang naitabi niya, naglaho na parang usok, naglaho na parang bula mga idol. At alam nyo, alam nyo siguro ang dahilan, nalulong sa sugal.
Nalulong sa sugal.
Nalulong sa online, uh, online betting, sa mga online sports betting. So, matindi yon mga idol dahil kapag tumataya halos kakasahod lang niya, itinataya niya yung buong sahod niya. Ganon katindi ang pagkalulong niya sa sugal mga idol. At ang nangyayari, yung pang-allowance niya, inuutang na lang niya. Buwan-buwan, ganon ang nangyayari mga idol. Kahit gaano namin siya pagsabihan, kahit gaano namin siya pangaralan na tumigil na siya at yung huling, huling buwan na natitira sa kanya, sa kontrata niya, ipunin na lang niya yung sahod niya. Bara, bayaran niya lahat ang dapat niya bayaran, ipunin niya yung sahod niya para kahit papaano mayroon siyang maiuwi. Pero hindi na siya nakikinig. Ganon ang nagawa ng sugal sa utak niya mga idol. Wala na siyang pinakikinggan. Kahit gaano namin pagsabihan, kahit gaano namin pangaralan, wala nang pumapasok sa utak niya. Papasok sa kabilang tenga, lalabas sa kabilang tenga. Pagkatapos maya-maya, pupunta na naman sa pasugalan. Ganon paulit-ulit ang nangyayari sa kanya mga idol. So, kahit ako, nagugulat ako sa ginagawa niya. Sobra yung pagkalulong niya mga idol. Talagang kinain ng buong buo ng sugal yung pagkatao niya. Kinain ng buong buo ng sugal yung utak niya. Halos lahat, lahat-lahat ng sahod niya, itinataya niya ng minsanan. Marami na akong nakitang nalulong ng sugal di, na, nalulong sa sugal dito, pero matindi yon mga idol.
Araw-araw namin kasama yon, yung taong yon. Pinagsasabihan namin, sinasabihan ko pa siya na mag, uh, manood sa mga videong ginagawa ko, pero wala na talaga. Ang kailangan nun, doktor. Doktor na lang, mga uh, psychologist na ang kailangan nun para mabago yung takbo ng utak niya. So sana huwag nang humantong, lalong-lalo na sa mga kasamahan kong O F W, huwag na huwag ninyong papasukin ang pagsusugal. Alam kong prone tayo dito dahil kailangan natin ng uh, mapaglilibangan, kailangan natin ng uh, uh, makakasama, lalong-lalo na kapag nasa kwarto tayo, na tayo lang mag-isa, nakakaramdam tayo ng lungkot. So yung iba, ang nagiging way nila, nagsusugal. So kung nagsusugal ka man ngayon, iwasan mo. Mauubos ka sigurado. Mga, kayong mga kasamahan kong O F W na nagtatrabaho dito sa ibang bansa, iwasan nyo ang pagsusugal dahil sigurado uubusin kayo niyan. Kung ayaw nyong matulad, matulad kayo dito sa nangyari sa isang kasamahan namin dito. Iwasan nyo ang sugal. Huwag nyong isasama ang sugal sa buhay nyo. Dahil prone tayo, lalong tayong mga O F W, prone tayo dito na naghahanap tayo ng mapaglilibangan, naghahanap tayo ng mapagpapalipasan ng oras pagkatapos ng trabaho, at yung iba, sugal ang nakikita para uh, ma- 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 maglibang, para magpalipas ng oras. Inuulit-ulit kong sabihin sa inyo, ang sugal mga idol, hindi yan libangan, hindi yan pampalipas oras. At ganito nga ang nangyari dito. Siguro nung una, naglilibang lang siya, nung una gusto lang niyang palipasin ang oras niya, pero nalulong siya ng husto. Kinain ng sugal ang buong pagkatao niya at wala na siyang pinakikinggan mga idol. Kahit gaano namin pagsabihan, kahit gaano namin pangaralan na yung huling mga buwan niya dito sa Taiwan ay ipunin na lang niya yung sahod niya, pero wala na. Wala na talagang pumapasok sa utak niya. So nakakalungkot lang isipin na nangyari ito sa kanya, pero siya din naman ang gumawa mga idol. Umuwi na ang dala yung huling sahod lang niya. fourteen years na, isipin nyo yon mga idol, fourteen years. Umuwi na parang na zero. Sa bagay, kahit nasabihin na natin na sanay tayo ng hirap dyan sa Pilipinas, iba pa rin yung expectation ng pamilya mo na may maiuwi ka kahit papaano, may naipon ka, may naitabi ka, na nagtrabaho ka dito sa ibang bansa ng ganun katagal. Pagkatapos umuwi kang walang-wala, na ang dala mo, huling sahod mo lang. Sabihin na natin, nakapag, nakapag-uwi ng fifty thousand, gaano lang ba ang fifty thousand sa Pinas mga idol? Ang fifty thousand, tatagal ba ng isang buwan yan? Kung sabihin na natin na may mga pagkakagastusan ka pa, may mga babayaran ka pa, so napakahirap. So sana maging warning ito, lalong-lalo na sa mga kasamahan kong O F W na nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Huwag na huwag ninyong papasukin ang sugal bilang libangan. Huwag ninyong gagawin ang sugal na pampalipas oras. Kung nalulungkot kayo, tumawag kayo sa pamilya nyo. Kung nalulungkot kayo, maglibang kayo pero huwag sa sugal. Marami naman pwedeng paglibangan dyan. Uh, maglaro kayo ng basketball, lumabas kayo kasama ng tropa, kumain kayo sa labas, um, manood kayo ng mga movies. Huwag lang kayong papasok sa sugal dahil uubusin talaga kayo niyan.
Lahat ng perang pinaghirapan nyo mapupunta lang sa wala. At ganito nga ang nangyari dito sa taong to. Pasensya na pre, kung mapapanood mo ang video ito, kung, kung balang araw ay biglang mapanood mo ang video ito, pasensya na. Alam mo naman na ikaw yung tinutukoy ko dito. So sana, yung mga kasama kong O F W, pag napanood nyo to, huwag, huwag na huwag nang papasukin ang sugal. Maging warning sana ito sa inyo na oras na pinasok nyo ang sugal at nakapasok na sa utak nyo yan, napakahirap nang lumabas. Mabubulag kayo sa katotohanan. Dahil ang taong ito na sinasabi ko, umaasa siya sa isang one hit delete na balang araw, makaka one hit siya, makakatama ng milyon, makakatama ng malaki, at lahat ng problema niya masusolusyonan. Pero ang nangyari, hanggang sa huling sandali, hindi niya binitawan ang sugal dahil sa pag-asang yon na makakatama siya, pero hindi siya tumama. Hindi siya tumama kahit na konti lang. Ang nangyari, naubos lang lahat ang pera niya. So, ganun ang nangyari, nakakalungkot. Umuwi sa Pinas na walang-wala, umuwi sa Pinas na ang dala niya yung huling sahod lang. So, nakakahiyang humarap sa pamilya mo na wala kang, wala ka man lang mabibiling pasalubong para sa kanila dahil nga sa wala ka naman talagang ibibili na dahil naubos dahil sa sugal. Siyempre, uh, expected nila na sa sobrang tagal mo dito sa ibang bansa na nagtrabaho, um, meron kang naitatabi kahit papaano. Meron kang pangnegosyo kahit papaano. Pero nung umuwi, walang-wala, zero. Hindi naman sa totally zero, mayroon naman konti, pero hindi yun worth it na nagtrabaho dito sa Taiwan ng fourteen years pagkatapos yun lang ang naiuwi. Hindi naman sa <laughs> pinakikialaman ko, eh, no, pero nakakalungkot lang isipin. Nakakalungkot lang talagang isipin na nagtrabaho dito sa Taiwan ng fourteen years, uh, na, nakilala niya ang sugal, nalulong, pagkatapos lahat ng pinaghirapan niya, naglaho na parang bula. So, yun nga ang sinasabi kong paulit-ulit sa nakaraang mga video natin mga idol, na kapag kinain ng sugal ang utak mo, napakadaling pumasok pero napakahirap ng lumabas. Tulad ng nangyari sa kanya, nabulag na sa katotohanan. Wala nang pinakikinggan, wala nang uh, kaibig-kaibigan dahil kahit papaano sa konting panahon na nakasama namin ng taong to, ano naman siya, uh, okay naman, pero pagdating sa usaping sugal, wala na siyang pinakikinggan. Ang inaasahan na lang niya, makatama ng isang, isang one hit, one hit delete, mal-, madidelete lahat ang problema niya kapag tumama siya ng uh, isang malakihan. Pero bandang hanggang huli, hindi siya tumama, hindi siya pinagbigyan ng sugal. So ayun, umuwi ng walang-wala. Lahat ng naipon niya ng fourteen years, naglaho na parang bula. So sana sa mga kasamahan kong O F W, huwag na huwag kayong uh, maging greedy. Kung ano yung sinasahod natin, ipunin na lang natin. Kung ano yung uh, gaano kalaki yung perang naiipon natin, yun na lang ang dagdagan natin ng dagdagan. Uh, isipin natin na may pamilya tayong uh, umaasa sa, sa atin sa Pinas. Huwag niyong ibibigay ang pera nyo sa mga taong hindi nyo naman kilala, sa mga nagpapasugal, sa mga taong uh, alagad ng Alag, alagad ng kalokohan. Huwag na huwag ninyong ibibigay ang mga perang pinaghirapan nyo sa mga taong wala naman kinalaman sa inyo. Ito yung mga taong nagpapasugal na ang gusto lang naman ay kunin lahat ang pera ninyo, ang gusto lang nila ay pahirapan kayo, wala naman talaga silang pakialam sa inyo. So yun mga idol, nagbigay lang ako ng uh, warning sa inyo na sana umiwas tayong lahat sa sugal. Lalong kahit na hindi sa mga O F W, lahat tayo, lahat tayo na, na nakakapanood ng video ito, umiwas tayo sa sugal dahil masisira lang ang buhay natin dyan mga idol. At isa, isa na nga to. Ang tagal ko nang sinasabi sa kanya, panoorin mo yung mga bidyong uh, ginagawa ko dahil baka sakali mabuksan yung utak mo, pero wala na talagang pinakikinggan. Kahit harap-harapan na namin siyang pinangingir-, pinangangaralan, harap-harapan namin pinagsasabihan, wala na talagang pinakikinggan. Papasok sa kabilang tenga, lalabas sa kabilang tenga. Ganon ang nangyayari mga idol. Isipin nyo, buong sahod, buong sahod, monthly, ganon ang nangyayari. Buong sahod itinataya niya. Pagkatapos yung pang-allowance niya, pangkain niya, nangungutang na lang siya. So, ganon katindi ang naging epekto ng sugal sa kanya mga idol. Naging bulag sa katotohanan, naging, uh, naging ang pag-asa na lang niya, makatama ng one hit para madelete lahat ang problema niya. So, nabulag, nabulag talaga in totally mga idol. So, wala nang pinakinggan, ang kailangan na lang noon, psychologist para mabago yung takbo ng utak niya. Doktor na talagang kailangan nun. So, ganun mga idol, sana maging warning sana sa ating lahat to, na kapag pinasok mo talagang sugal, bubulagin ka niyan. Mawawala ka sa katinuan. So, sana maging aral ito sa ating lahat. Salamat sa panonood mga idol.